Hindi ko alam kung bakit sobrang in demand ng motorsiklo nito ngayon. Eh napakaliit lang naman niya. Magaan, decarburador, drum brake, single shock, analog, at headlight na mas maliwanag pa ang dalawang kandila. Pero ang cute. Meet Hug. Bakit hug? Kasi nabihag niya ang ating atensyon. Bakit tayo meron ito? I-share ko sa inyo sa susunod na araw kung ano ba yung advantage at disadvantage nitong maliit na nilalang sa mundo ng motorsiklo. Special thanks pala kay Ma'am Rona ng Honda Premium Bikes Lucena. Siya yung nakatulong sa atin para makakuha nitong unit na to at sa napakabilis na transaksyon. Kapag gusto niyo ng Honda Navi, kailangan niyo ng motorsiklo, marami silang ino-offer na iba't ibang klase ng model. Also, napakababang down payment, one thousand pesos lamang meron ka ng brand new na motorsiklo. Hanapin niyo lamang si Ma'am Rona ng Honda Premium Bikes Lucena.